Sabi ko, paano ko ito gagamitin? Ano ba kasi yung ano? Akala ko naman talaga ang tali-talino ko. Ginanon ko siya. Tinalian ko dito pa X para hindi siya matumba. Ko guys, na-realize na sobrang tanga ko talaga. Grabe. Pala yung may-ari ang mali. Okay, ako pala na bumili. Tawang-tawa talaga ako sa sarili ko guys. Kasi itong Ivana na to, ginawa niya akong tanga-tanga. <laughs> Like, inabot ako ng two weeks para lang maintindihan kung paano talaga ito gamitin ng tama. Promise. Kung makikita nyo, may mga nakakalat dito na kahoy, alambre, mga scotch tape. Ayan, ginamit ko sila kanina. Kasi parang, ano, two weeks before, ginamit ko na siya. Pero <laughs> nainis talaga ako. Binalibag ko talaga to, promise. Kasi tatlong beses ako nagbanlaw. Kada sampay ko yung maya-maya natutumba siya. Di syempre, madumi na yung damit. Babanlawan ko ulit. Ngayon, gusto ko siyang gamitin kasi sa part na to mainit. Kasi dito sa kabila, makalimlim siya. Kaya gusto ko pag mainit, diba madali matuyo yung damit. At saka hindi na ako gumagamit. May sampayan naman akong tie wire. Pero kasi puro siya kalawang. Kaya napabili ako ng ganitong sampayan. Ngayon, <laughs> ngayon, ngayon ko guys na-realize na sobrang tanga ko talaga. Grabe. Promise. Ganito yung ginawa ko. Okay yan, nakatayo na ng maayos ha. Ganito na siya. At alam nyo ba, napagbintangan ko pa yung may-ari sa katangahan ng paggawa niya. Yung pala ako yung tanga-tanga. Okay. <laughs> Ganito kasi yan. Nung dumating sa akin, ganito yung fold niyan. Baliktad, ganyan. Ganyan siya. Ganito ko to na-receive. Ganito yung fold niya. Ganyan ha, ganyan. Ganito yung fold niya. Ngayon, pagdating, naglaba ako, tinayo ko lang na ganon. Tinayo kong ganyan. Ganyan, tas binuka kong ganon. Nung tinesting ko nung una, pag ganon, para makita nyo. Tinesting ko nung una, sabi ko, bakit natutumba? Paano to gagamitin ng maayos natutumba kahit anong side, kahit anong gawin mo? Tapos ngayon, di syempre ganto. Ang naisip ko, ang pangit pala nung item na to kasi kailangan i-, i-, i-sandal mo sa mga dingding. Di sabi ko, useless din lang kasi malilim nga dyan sa side na yan. Kada nagsasampay ako, inaano ko siya sa dingding. Pero may one time, na inano ko siya sa dingding, tapos ang dami, pinuno ko to ng sampay ko guys. Tapos natumba, nadumihan, inis na inis ako. Di tinago ko siya. Tapos ngayon sabi ko, parang one week after, naisipan ko ulit, sabi ko ayusin ko na lang, sayang naman yung pagbili ko, hindi ko magamit. Kasi yung mga tire wire, yung sampayan ko, na ano na siya, ano yun, nangalawang na, madali siyang mangalawang. Ngayon, kumuha ko ng tabla. Ginanon ko sa kanya, ginanon ko.
Nakakala ko naman talaga ang tali-talino ko, ginanon ko siya. Ngayon sinubukan ko, sabi ko, oh, okay na ata. Pero maya-maya, gumanon <laughs> din siya. So, di ba? Nanggagalaiti ako kasi nanghihinayang ako sa pabili ko. Tapos ngayon, eto, maraming alambre dito. Tinalian ko talaga siya, mga auntie ko. Yan, tinalian ko dito pa X para hindi siya matumba.
My god.
Pero yung tinesting ko, bisit na bisit ako kasi nga, natumba rin siya. Sabi ko, paano ko ito gagamitin? Ano ba kasi yung ano? Bakit yung naisip ng gumawa nito? <laughs> Tapos ngayon, may tape. Ngayon, wise ang person, tinaypan yung mga ganto.
Oh my god.
Pero ang ending, useless kasi natutumba. Tapos sa sobrang inis ko, pinold ko siya. Pinold ko siya, ante. Tapos baliktad yung pagka-fold ko sa inis ko, ginanon ko siya, kaso hindi na siya nag-fold. And dun ko na-realize na hindi pala yung may-ari ang mali. Okay, ako pala na bumili. <laughs> Ayan, sorry naman. Ay, ayan na siya. May tatayo na siya ng maayos kahit anong ganun mo. Hmm? Hindi na siya natutumba. Kaya ayan. Diba? Grabe. Parang hindi ako graduate ng high school nito. Dinaig ko pa yung grade two. <laughs>
<laughs> Oh my god. Did you? <laughs>